Magandang araw sa inyong lahat. Ako'y nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako'y umaasa na ang bawat isa sa inyo ay nasa mabuting kalagayan at puno ng pag-asa habang tayo'y nagtitipon-tipon sa ating online na komunidad. Sa araw na ito, tayo ay magtitipon upang pagnilayan ang mga makapangyarihang mensahe ng Biblia, partikular ang Awit 23 at Awit 91, at kung paano ito maaaring magdala ng pagpapagaling sa ating mga buhay. Sa mga oras na puno ng hamon at pagsubok, madalas nating hinahanap ang mga salita ng Diyos upang tayo'y kumalma at makahanap ng lakas. Ang Awit 23 na nagsasalaysay ng ating mabuting pastor ay nagbibigay sa atin ng katiyakan na sa kabila ng ating mga takot at pangamba, hindi tayo nag-iisa. Kahit na ako'y maglakad sa libis ng anino ng kamatayan, hindi ako matatakot sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang mga salitang ito ay tila isang yakap mula sa ating tagapagligtas na nagsasabi sa atin na siya ay palaging nariyan sa ating tabi. Samantalang ang Awit 91 sa kanyang mga taludtod ay nag-aanyaya sa atin na magtiwala sa kanya bilang ating matibay na kanlungan, sapagkat siya ay magliligtas sa iyo mula sa bitag ng manghuhuli at mula sa nakakapinsalang salot. Dito, makikita natin ang mga pangako ng Diyos na nagbibigay sa atin ng katatagan at pag-asa, lalo na sa mga panahon ng karamdaman at mga pagsubok sa ating kalusugan. Kaya't sa ating pagninilay-nilay ngayon, nais kong hikayatin kayong buksan ang inyong mga puso at isipan sa mga mensaheng ito. Magbigay tayo ng oras upang manalangin at humiling ng pagpapagaling, hindi lamang para sa ating sarili, kundi para sa lahat na nangangailangan. Sa mga oras ng sakit, ang panalangin ay isang makapangyarihang sandata. Sa bawat pag-usal ng mga salita ng Awit 23 at 91, tayo ay lumalapit sa Diyos na may buong pananampalataya na ang kanyang kapangyarihan ay kayang magpagaling at magbigay ng kapayapaan. Sa ating paglalakbay, hinihikayat ko kayong ibahagi ang inyong mga saloobin sa ating komento. Ano ang mga karanasan ninyo sa mga panahong kayo'y nagdasal gamit ang mga awit na ito? Paano kayo natulungan ng mga ito sa inyong mga pagsubok sa buhay? Ang inyong mga kwento ay maaaring maging inspirasyon sa iba at isang paalala na tayo ay hindi nag-iisa sa ating mga laban. Bilang isang komunidad, mahalaga ang ating pakikipag-ugnayan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel upang patuloy tayong makasama sa mga susunod na pagninilay at pag-aaral ng salita ng Diyos. Ang inyong suporta ay mahalaga at sa bawat pag-click ninyo sa subscribe button, tayo ay nagiging mas malapit sa ating layunin na maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng liwanag ng pag-asa at pagmamahal ng Diyos. Huwag din kalimutan na ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Sa simpleng hakbang na ito, tayo ay nagiging mga tagadala ng mensahe ng pag-asa at pagpapagaling sa iba.
Sa ating mga pagkilos, naway maging daan tayo upang ang mga taong ito ay makatagpo ng kapayapaan at lakas sa kanilang mga laban. Kaya't samahan ninyo ako sa ating pagninilay at panalangin. Tayo na't buksan ang ating mga puso sa mga pangako ng Diyos. Sa mga susunod na minuto, sama-sama tayong manalangin, magpakatatag, at umasa sa mga pagpapalang hatid ng ating Diyos. Maraming salamat sa inyong pagdalo at patuloy tayong lumakad sa liwanag ng kanyang pagmamahal at biyaya. Ang Awit 23:1-3 ay nagsisilbing ilaw sa ating landas sa panahon ng sakit at pagsubok. Sa mga talatang ito, makikita ang magandang paglalarawan ng Diyos bilang ating pastol na nagbibigay ng kapayapaan at paggaling sa ating mga kaluluwa. Ang salitang pastol ay nagdadala ng isang malalim na kahulugan. Ito ay hindi lamang isang tagapangalaga, kundi isang mapagmahal na gabay na nag-aalaga sa bawat isa sa atin. Kapag tayo ay nasa gitna ng mga pagsubok, tulad ng pisikal na karamdaman o emosyonal na pagdurusa, ang pagkilala sa Diyos bilang ating pastol ay nag-aanyaya sa atin na magtiwala sa Kanya. Sa mundong puno ng hamon, madalas tayong nahaharap sa pagkabalisa at takot. Subalit, sa kabila ng ating mga pinagdaraanan, ang Diyos ay nandoon upang tayo'y gabayan. Sinasalamin ng Awit 23 ang pangako ng muling pagpapasigla. Ang mga salitang, "Ipinapahinga niya ako sa mga luntiang pastulan" ay tila nagsasabi sa atin na sa kabila ng ating mga pagod at sakit, may mga pagkakataon pa rin para sa pagpapahinga at pag-renew ng ating mga kaluluwa. Ang paglalakad sa mga landas ng katuwiran ay hindi lamang isang utos kundi isang paanyaya na maging bahagi ng isang mas mataas na layunin. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, tayo ay pinapatnubayan ng kanyang kamay at dito natin matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Habang tinitingnan natin ang Awit 91:1-2, ang tema ng seguridad at proteksyon ay lumalabas. Ang mga talatang ito ay nagpapahayag ng isang mahalagang mensahe. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagdudulot ng kaligtasan. Sa mga oras ng karamdaman, ang pagkakaroon ng kaalaman na ang Diyos ay ating kanlungan ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating mga puso. Ang salitang kanang kamay ay nagsasaad ng kanyang kapangyarihan at presensya sa ating buhay. Sa tuwing tayo ay nagdarasal para sa pagpapagaling, naway ating tandaan na may isang Diyos na handang umalalay sa atin, na hindi tayo nag-iisa sa ating laban. Ang pagdarasal ay hindi lamang pagsasalita, kundi isang aktibong pagtawag sa Diyos upang ipahayag ang ating mga pangangailangan. Sa Awit 91, ipinapakita na ang ating mga panalangin ay naririnig at tinutugon. Ang mga pangako ng Diyos sa mga talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na maniwala sa kanyang kapangyarihan. Isang mahalagang bahagi ng ating pananampalataya ang pagtitiwala sa Kanya sa gitna ng mga pagsubok.
Ang pagkilala na tayo ay may Diyos na handang tumulong at magbigay ng kagalingan ay nagbibigay sa atin ng lakas upang patuloy na lumaban sa ating mga sakit at hamon. Sa pagbabalik tanaw sa Awit 23 at Awit 91, makikita natin ang koneksyon sa pagitan ng gabay, seguridad, at pagtanggap ng mga pangako ng Diyos. Ang mga talatang ito ay nag-aanyaya sa atin na hindi lamang umasa sa ating sariling lakas kundi sa lakas ng Diyos na ating sinasamba. Sa bawat pagkakataon na tayo ay nagdarasal para sa mga nangangailangan ng pagpapagaling, naway ating ipagdasal ang mga ito sa pananampalatayang may kasamang pag-asa. Ang ating mga panalangin ay may kapangyarihan at sa ating pagtitiwala sa Diyos, ang ating mga sakit ay maaaring magbago at ang mga sugat ay maaaring maghilom. Sa ating paglalakbay sa buhay, mahalaga ang pagkilala na ang Diyos ay laging naririyan upang tayo'y gabayan, bigyan ng kapayapaan at pagalingin ang ating mga sugat. Naway sa bawat panalangin na ating ibinubuhos, patuloy tayong humingi ng kanyang presensya na nagdadala ng liwanag sa ating mga kadiliman. Ang ating pananampalataya ay nagiging daan hindi lamang para sa ating sariling kagalingan, kundi pati na rin para sa mga taong ating pinapangalagaan. Sa pagbubukas ng ating puso sa Kanya, naway makatagpo tayo ng tunay na kapayapaan at kagalingan na nagmumula sa ating pastol, ang ating Diyos na tapat sa Kanyang mga pangako. Sa Awit 91:1-2, binibigyang diin ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos bilang ating kanlungan at kalasag. Sa gitna ng mga pagsubok at sakit, ang mga salitang ito ay nagdadala ng kapayapaan at kapanatagan. Sa panahon ng karamdaman, madalas tayong nagiging mahina at takot. Ang pagkilala na mayroong Diyos na handang magbigay ng proteksyon at seguridad ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay. Ang mga talatang ito ay nagtuturo sa atin na ang tunay na kaligtasan ay nagmumula sa ating ugnayan sa Kanya. Sa ating mga panalangin, naway matutunan nating ilagak ang ating tiwala sa Kanya, sa Kanyang kakayahan na magbigay ng kagalingan sa ating mga katawan at kaluluwa. Ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Diyos ay hindi lamang nagpapalakas ng ating loob, kundi nagbibigay rin ng pag-asa. Sa panahon ng sakit, ang pag-asa ay nagiging ilaw na naggagabay sa atin. Ang mga tao ay madalas na nagiging biktima ng takot at kawalang katiyakan, ngunit sa pagkakaroon ng kaalaman na mayroong Diyos na nagmamasid at nagtataguyod sa atin, nagiging mas madali ang pagpasok sa proseso ng pagpapagaling. Ang pagtitiwala sa Kanya ay nagiging daan upang makamit natin ang tunay na kagalingan, hindi lamang sa pisikal na aspeto, kundi pati na rin sa ating emosyonal at espiritual na kalagayan.
Sa Awit 23:1-3, makikita natin ang pagkakaroon ng gabay at kapayapaan sa ating buhay. Ang Diyos bilang ating pastol ay nag-aalaga sa atin at nagdadala ng kapayapaan sa ating mga kaluluwa. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, Siya ang nagbibigay ng mga landas na dapat nating tahakin. Sa panahon ng karamdaman, ang pagtitiwala sa Kanya ay nagiging daan upang muling mapalakas ang ating mga espiritu. Ang mga salitang muling pagpapasigla ay nagdadala ng mensahe na hindi tayo nag-iisa sa ating paglalakbay. Ang Diyos ay palaging nariyan upang bigyang lakas tayo sa oras ng pangangailangan. Hindi maikakaila na ang mundo sa paligid natin ay puno ng mga pagsubok. Sa kabila ng mga ito, ang mga pangako ng Diyos na nakasaad sa Awit 91:14 sa 16 ay nagbibigay ng pag-asa. Ang kanyang mga pangako ng pagpapagaling at kaligtasan ay nagiging inspirasyon sa ating mga panalangin. Ang pagtawag natin sa Kanya ay hindi lamang isang simpleng paghingi ng tulong. Ito ay isang pagkilala na Siya ang ating tagapagligtas at tagapag-alaga. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi nagbabago at ang kanyang katapatan ay nananatili sa kabila ng ating mga kahinaan. Sa pagninilay sa mga talatang ito, tayo ay hinihimok na hindi lamang umasa sa kanyang mga pangako, kundi maging aktibong kalahok sa ating sariling pagpapagaling. Ang ating pananampalataya at panalangin ay may malaking papel sa prosesong ito. Sa bawat paghiling natin sa Kanya, tayo rin ay tinatawagan upang maging bukas sa Kanyang mga plano at kalooban. Sa ating mga panalangin para sa pagpapagaling, naway itaas natin ang ating mga puso at isipan sa Diyos, na may tiwala na ang Kanyang mga kamay ay handang humipo at magpagaling sa ating mga sugat. Ang Awit 91 ay nagtuturo sa atin na hindi tayo dapat matakot sa mga panganib na nag-aabang sa atin. Sa halip, dapat tayong lumapit sa Diyos at ipagkatiwala ang ating mga alalahanin sa Kanya. Ang Kanyang mga pangako ng proteksyon at kaligtasan ay nagbibigay ng kapanatagan sa ating mga puso. Sa ating mga panalangin, naway ipakita natin ang ating pasasalamat sa Kanya sa Kanyang mga nagawa at patuloy na ginagawa para sa atin. Ang pagkilala sa Kanyang kapangyarihan at pagmamahal ay nagiging daan upang makamit natin ang tunay na kapayapaan at kagalingan. Sa kabuuan, ang mga talatang ito ay nagsisilbing paalala na sa kabila ng mga pagsubok at sakit, ang Diyos ay nariyan upang magbigay ng gabay, proteksyon, at mga pangako ng pagpapagaling. Ang ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya ay nagbibigay ng lakas at pag-asa sa ating paglalakbay. Sa bawat panalangin na ating itataas, naway maging matatag tayo sa ating pananampalataya na ang Diyos ay laging naririyan upang tayo ay pagalingin at pasiglahin.
Ang Awit 23 at Awit 91 ay nagbibigay liwanag sa ating paglalakbay sa pananampalataya, lalo na sa mga panahon ng pagsubok at karamdaman. Sa Awit 23 sa 1-3, makikita ang magandang larawan ng Diyos bilang ating pastol. Ang mga salitang "hindi ako magkukulang" ay nagsasaad ng malalim na tiwala sa Kanya. Sa kabila ng mga hamon na dulot ng sakit, ang ating pastol ay nariyan upang magbigay ng kapayapaan at gabay. Ang mga landas ng katuwiran na kanyang pinagdadaanan, tayo ay hindi lamang naglalarawan ng tama at mali, kundi pati na rin ng mga pagkakataon na tayo ay muling mabubuhay at mapapalakas sa ating mga kaluluwa. Sa mga oras ng sakit, madalas nating nararamdaman ang pagkabigo at kawalang pag-asa. Ngunit sa pagsasandig natin sa mga pangako ng Diyos, ang ating mga kaluluwa ay nakakahanap ng kaginhawahan. Ang kanyang pangako na tayo ay pagsasalu-saluhin ay nagdadala sa atin ng lakas upang harapin ang mga pagsubok. Sa mga pagkakataong tayo ay nahihirapan, ang pagninilay sa mga salitang ito ay nagiging sandata natin upang hindi tayo mawala ng pag-asa. Sa Awit 91:1-2 naman, ang mga salitang kanlungan at kanang kamay ay sumasalamin sa proteksyon na dulot ng ating pagtitiwala sa Diyos. Sa panahon ng karamdaman, ang ating mga puso ay naghahanap ng kapanatagan. Ang pagkakaroon ng kaalaman na tayo ay nasa ilalim ng kanlungan ng Kanya ay nagbibigay sa atin ng lakas at kapayapaan. Sa bawat pagtawag natin sa Kanya, tayo ay binibigyan ng katiyakan na hindi tayo nag-iisa. Ang Kanyang presensya ay nagbibigay ng kaginhawahan at nag-uumapaw na pag-asa sa ating mga puso. Ngunit higit pa sa mga salitang ito, ang Awit 91 part 16 ay nag-aanyaya sa atin na yakapin ang mga pangako ng Diyos para sa ating mga buhay. Ang mga talatang ito ay naglalaman ng mga pangako ng pagpapagaling at kaligtasan sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sa ating mga panalangin, mahalagang ipaalala sa ating mga sarili na ang Diyos ay nariyan upang sagipin tayo sa ating mga paghihirap. Ang Kanyang pagmamahal at malasakit ay higit pa sa anumang sakit na ating nararanasan. Ang ating pagtawag sa Kanya ay nagiging daan upang tayo ay muling makabawi at makaramdam ng tunay na kagalingan. Ang mga talatang ito ay nagsisilbing ilaw sa ating landas habang tayo ay nahaharap sa mga pagsubok ng buhay. Sa bawat pagkakataon ng sakit, ang ating pananampalataya ay sinubok. Ngunit sa pamamagitan ng mga pangako ng Diyos, tayo ay naaalalayan at pinapalakas. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay ng pag-asa na sa kabila ng ating mga karanasan, mayroong mas mataas na layunin ang ating mga pagsubok. Ang pagtanggap ng mga pangako ng Diyos ay hindi lamang isang pasibo na pagkilos, kundi isang aktibong pagtugon sa kanyang pagmamahal. Sa ating mga panalangin, hinihikayat tayong ilapit ang ating mga pasakit at mga pangarap sa Kanya.
Ang ating pagtitiwala sa Kanya ay nagiging daan para sa Kanyang mga pangako na maging totoo sa ating mga buhay. Ang mga salitang "sasagipin ko siya" ay nagbibigay diin sa Kanyang pagkilos sa ating mga sitwasyon. Sa ating pagninilay sa mga talatang ito, naway magbigay ito sa atin ng lakas at inspirasyon na patuloy na manampalataya, kahit sa mga oras ng sakit at karamdaman. Ang Diyos, bilang ating pastol at kanlungan, ay laging nariyan upang tayo ay yakapin, payapain, at pagalingin. Sa mga susunod na sandali, tayo ay mananalangin na ang ating mga puso ay mapuno ng kapayapaan at pag-asa na nagmumula sa Kanya. Sa ating paglapit sa Kanya, dalangin natin na Kanyang marinig ang ating mga panalangin para sa pagpapagaling at muling pag-asa. O Diyos, sa ngalan ng iyong anak na si Jesus, kami ay lumalapit sa iyo sa oras na ito, puno ng pananampalataya at pag-asa. Sa Awit 23, itinataas mo kami bilang isang pastol, ipinapakita ang iyong pagmamahal na walang kapantay. Salamat sa pagkakaloob ng mga pastulan at mga tubig na nagbibigay ng kapayapaan sa aming mga kaluluwa. Sa gitna ng mga pagsubok at sakit, kami ay humihingi ng iyong gabay at liwanag. O Amang makapangyarihan, sa mga oras ng pangangailangan, kami ay lumalapit sa iyong proteksyon. Mula sa Awit 91, inaangkin namin ang iyong pangako na kami ay nasa ilalim ng iyong mga pakpak, sa lilim ng iyong mga kamay. Itataas mo kami mula sa mga sakit at mga alalahanin ng mundong ito. Kami ay nagtitiwala sa iyong mga salita at sa iyong kapangyarihan na nagbibigay ng kaginhawahan at kagalingan sa sinumang nahaharap sa pisikal, emosyonal, at espiritual na mga hamon. Pinaniniwalaan namin, O Diyos, na ang iyong mga salita ay buhay at makapangyarihan. Sa bawat sulok ng aming mga puso, isinasaalang-alang namin ang mga pangako ng iyong pag-ibig. Sa mga anino ng takot at pag-aalala, kami ay umaasa sa iyong mga pangako na hindi mo kami iiwan o pababayaan. Sa mga oras ng sakit, kami ay humihingi ng iyong yakap, ng iyong pagkalinga. Ipinapanalangin namin ang mga taong nasa karamdaman, ang mga may sakit sa katawan at isipan. Nawa'y madama nila ang iyong presensya sa kanilang mga buhay. Ipinapaabot namin ang aming mga kamay sa kanila bilang simbolo ng iyong pag-ibig na dumadaloy sa pamamagitan namin. Sa bawat paghinga, nawa'y maramdaman nila ang kapayapaan na nagmumula sa iyo, ang kagalingan na nagbibigay ng bagong pag-asa at lakas. O Diyos, sa bawat sigaw ng aming puso, pinalalakas mo kami upang magpatuloy. Sa mga oras na kami ay nanghihina, bigyan mo kami ng lakas na magpatuloy sa aming mga laban. Nawa'y ang iyong mga salita mula sa Awit 23 at 91 ang magsilbing ilaw sa aming landas. Ituro mo sa amin ang mga daan ng katuwiran at katatagan.
Sa bawat hakbang na aming tinatahak, nawa'y sumama sa amin ang iyong mga anghel, nag-aalaga at nagpoprotekta sa amin mula sa lahat ng pinsala. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming tagapagtanggol. Ang mga pagsubok ay hindi hadlang sa iyong pagmamahal. Sa mga salot at mga balakid sa buhay, kami ay nagtitiwala sa iyong kapangyarihan na naglalabas sa amin mula sa mga bitag ng sakit. O Diyos, sa bawat pagkakataon na kami ay nakakaranas ng takot, gabayan mo kami upang makita ang iyong mga kamay na nagbibigay ng kagalingan at pag-asa. Nawa'y ang mga sugat ng aming katawan at kaluluwa ay magsimulang gumaling sa iyong mga salita. Sa bawat pagdapo ng aming mga labi sa panalangin, nawa'y magdala ito ng kasagutan at pag-asa. Ang mga sugat na dinaranas ng aming mga kapatid ay aming dinaramdam at kami ay nag-aalay ng aming mga panalangin para sa kanilang kagalingan. Palakasin mo ang kanilang pananampalataya, O Diyos. Sa bawat pagkakataon na sila ay nagdaramdam, ipaalala mo sa kanila na sila ay hindi nag-iisa. Ikaw ang Diyos na laging naririto, handang makinig at umalalay. Sa mga oras ng pangungulila, nawa'y madama nila ang iyong yakap na nagbibigay ng kaluwagan. Sa lahat ng pagkakataon, kami ay umaasa sa iyong kabutihan at habag. O Diyos, ang iyong pag-ibig ay walang hanggan at hindi matitinag. Nawa'y patuloy na magbigay ng liwanag sa aming mga landas, kahit sa mga madidilim na panahon. Sa bawat hakbang, sa bawat sandali ng aming buhay, nawa'y ang iyong ngalan ang aming isisigaw, at ang iyong mga pangako ang maging aming sandigan. Sa bawat sakit at karamdaman, kami ay nagtitiwala na sa iyo kami ay may pag-asa at kapayapaan. O Diyos, sa bawat pagdaang ng mga alon ng pagsubok, kami ay lumalapit sa iyo ng may puso na puno ng pananampalataya. Alam naming sa kabila ng mga unos ng buhay, ikaw ang aming matibay na kanlungan. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, bigyang liwanag mo ang aming landas. Sa mga oras ng kadiliman, nawa'y ang iyong liwanag ang aming maging gabay na nagdadala ng pag-asa at bagong simula. Ang aming mga puso ay puno ng pasasalamat, O Amang makapangyarihan, sa bawat araw na kami ay pinagkakalooban ng pagkakataon na muling bumangon at lumaban. Sa bawat pagsubok na aming nalalampasan, kami ay natututo ng mga aral na nagbibigay lakas sa amin. At kami ay lumalapit sa iyo ng may mas malalim na pagkakaunawa sa iyong mga plano. Ang bawat sakit at hirap na aming dinaranas ay nagtuturo sa amin kung gaano kami kahalaga sa iyong mga mata.
Sa mga pagkakataong kami ay nag-iisa, ipaalala mo sa amin na hindi kami nag-iisa, sapagkat ikaw ay palaging narito, nakikinig at handang umalalay sa amin. O Diyos, sa mga oras na kami ay dumarating sa mga hangganan ng aming kakayahan, bigyang diin mo sa amin ang kahalagahan ng pagtitiwala. Naway ang aming mga panalangin ay magsilbing tulay sa aming mga puso patungo sa iyong mga pangako. Sa mga pagkakataong kami ay nawawalan ng pag-asa, bigyan mo kami ng bagong pananaw upang makita ang mga biyayang ibinubuhos mo sa amin. Sa mga oras ng pangungulila at kalungkutan, naway madama namin ang iyong yakap na nagbibigay ng kapanatagan at pag-asa. Ipinapanalangin namin ang mga may sakit at mga nagdurusa, naway mahanap nila ang lakas na nagmumula sa iyo. Sa bawat pag-iyak, sa bawat hikbi, naway madama nila ang iyong pagmamahal na nagbibigay ng kaginhawahan. Sa mga taong nawawalan ng pag-asa, naway maging liwanag kami sa kanilang mga landas, nagdadala ng balita ng iyong pag-ibig at pagkalinga. Ipinapasa namin ang aming mga panalangin para sa kanila, na sana sa bawat pagdapo ng aming mga kamay, sa kanilang mga balikat, madama nila ang iyong malasakit na dumadaloy sa pamamagitan namin. O Diyos, sa mga oras ng pagdududa, ipaalala mo sa amin ang iyong mga pangako. Minsan, ang mga balakid ay tila napakalalaki, subalit kami ay nagtitiwala na sa iyo, walang imposible. Ang aming mga takot at pangamba ay naisin naming ihandog sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, sana ang aming mga panalangin ay maging mga bulong na umaabot sa iyong mga tainga. Patuloy mo kaming bigyan ng lakas upang harapin ang mga pagsubok at sanayin ang aming mga puso na maniwala sa mga himalang maaaring mangyari. Maging sa mga sandaling kami ay naguguluhan, naway ang iyong mga salita ang magsilbing ilaw sa aming landas. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan sa mga desisyon, bigyan mo kami ng karunungan na nagmumula sa iyo. Ang mga hakbang na aming tatahakin ay naway maging ayon sa iyong kalooban. Tulungan mo kami na gumawa ng mga desisyon na magdadala ng kaluwalhatian sa iyong pangalan at magiging dahilan ng aming pag-unlad bilang mga tao at bilang mga tagasunod mo. Sa bawat pag-ikot ng oras, dalangin namin na ang aming mga puso ay patuloy na maging bukas sa iyong mga aral. Huwag mo kaming hayaang makalimot sa mga biyayang natamo sa ilalim ng iyong mga pakpak. Ipinapanalangin namin ang mga pamilya na nahaharap sa pagsubok, naway maging matatag sila sa kanilang pananampalataya. Ipadama mo sa kanila ang iyong pagmamahal at pagkalinga. Sa mga pagkakataong sila ay nagkakaroon ng hidwaan, sana ay maging instrumento kami ng kapayapaan at pagkakaunawaan. O Diyos, sa bawat hakbang ng aming buhay, naway ang iyong ngalan ang aming isisigaw.
Sa bawat tagumpay at kabiguan, kami ay patuloy na magpapasalamat sa iyo. Sa bawat hamon, kami ay magiging matatag sapagkat alam naming ikaw ang aming kasama. Sa lahat ng pagkakataon, kami ay umaasa sa iyong kabutihan at habag. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay nag-aalay ng pasasalamat sa mga biyayang natamo at patuloy na hinihingi ang iyong paggabay at proteksyon. Naway ang aming mga puso ay magpatuloy na maging puno ng pag-asa at pananampalataya, sapagkat sa iyo, O Diyos, kami ay may katiyakan at kapayapaan. Amen. Sa ating pagwawakas, nais kong magbigay diin sa kahalagahan ng ating mga pagninilay at ang mga pangako na ating natagpuan sa Awit 23 at Awit 91. Sa mga talatang ito, pinapakita sa atin ng Diyos ang kanyang pag-ibig at pagkalinga na kahit sa panahon ng pagsubok at sakit, hindi tayo nag-iisa. Ang kanyang mga salita ay nagiging liwanag sa ating madilim na daan at nagbibigay ng lakas sa ating mga puso. Bilang mga mananampalataya, ang ating pananampalataya ay tila isang matibay na salamin na nagbibigay proteksyon sa atin laban sa mga hamon ng buhay. Ang mga salitang ito ay hindi lamang mga pangako. Ito ay mga katotohanan na maaari nating hawakan sa ating mga puso sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Sa Awit 23, inilarawan ang Diyos bilang ating pastol na nag-aalaga at nagbibigay ng mga pangangailangan natin. Sa mga pagkakataon ng ating mga pagdaramdam, ang mga katotohanang ito ay nagiging mahalaga. Tayo ay tinawag na magtiwala sa Kanya, na Siya ang magdadala sa atin sa mga pastulan ng kapayapaan at kasiyahan. Sa Awit 91 naman, nakikita natin ang mga pangako ng kaligtasan at proteksyon. Ang mga katagang ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa sa gitna ng mga pagsubok. Ang Diyos ay ating kanlungan at kalasag, at sa Kanya tayo ay mayroong kasiguraduhan na hindi tayo kailanman iiwanan. Sa mga pagkakataon na tayo ay nahaharap sa sakit o pagdurusa, mahalagang balikan ang mga pangako ng Diyos. Ang kanyang mga salita ay nagsisilbing gabay na nag-uudyok sa atin na lumapit sa Kanya ng may buong tiwala. Habang tayo ay nagdarasal at nagmumuni-muni, naway maging inspirasyon ito sa ating mga puso. Maari nating dalhin ang ating mga pasakit sa Diyos at sa Kanya tayo ay makakatagpo ng kapayapaan. Ang ating pananampalataya ay nagbibigay ng lakas na hindi nakasalalay sa ating mga sitwasyon, kundi sa ating relasyon sa Kanya. Sa bawat pag-iyak at dalangin, alalahanin natin na ang ating mga hinanakit at pangarap ay naririnig ng ating Ama sa langit. Siya ang nakakaalam ng ating mga pangangailangan at ang mga bagay na tunay na nakabubuti sa atin. Nais kong hikayatin kayong i-commit ang inyong mga iniisip at nararamdaman sa Diyos. Sa mga pagkakataon ng pagdududa o takot, magtiwala na ang Diyos ay mayroong mas mataas na plano para sa atin.
Ang kanyang mga daan ay minsang hindi natin nauunawaan. Ngunit sa Kanya tayo ay mayroong pag-asa na ang lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa ating ikabubuti. Sa mga panahon ng kawalang katiyakan, ang ating pananampalataya ang magiging sandigan natin. Magpatuloy tayong manalangin para sa isa't isa. Sa ating mga sama-samang panalangin, nagiging mas matatag ang ating komunidad. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang ang kapayapaan at kagalingan ay dumating hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating mga pamilya, kaibigan, at sa lahat ng nangangailangan. Huwag tayong mawalan ng pag-asa dahil ang Diyos ay kasama natin sa bawat hakbang. Sa pagtatapos, nawa'y panghawakan natin ang mga pangako ng Diyos sa ating mga puso. Magpatuloy tayong lumakad sa pananampalataya, naglalakbay kasama ang ating pastol. Ang kanyang mga salita ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa, at sa Kanya tayo ay tunay na ligtas. Palakasin natin ang ating mga puso sa pag-ibig ng Diyos at ipakalat ang kanyang liwanag sa mundo. Maraming salamat sa inyong pakikibahagi sa ating pagninilay na ito. Patuloy tayong manalangin at magtiwala sa Kanya, sapagkat Siya ang ating kanlungan at lakas.